Kumusta mga ka-atletiko? Pagkatapos ng tagumpay laban sa Detroit Pistons, nagkaroon ng pagkakataon si Victor Wembanyama na magmuni-muni tungkol sa kanyang N B A draft night. I'm glad it is how it is. Inihayag ni Wembanyama matapos ang one thirty one oh eight na panalo ng kanyang koponan laban sa isa sa dalawang iba pang squad na may pinakamalaking tsansa na makuha siya noong off-season. Nang lumabas ang placard ng Pistons noon sa kamay ni N B A Deputy Commissioner at C O O Mark Tatum, ito ay ang naging unang mahalagang sandali ng twenty twenty-three draft lottery. Sa seventeen to sixty-five record, nagtapos ang Detroit na may pinakamasamang record sa liga last season. Ang kanilang tsansa ay katulad ng San Antonio Spurs at Houston Rockets na may fourteen percent chance na manalo para makuha ang unang overall pick. I remember that my attitude at the time was to think that it didn't matter where I went. Naalala ni Wemby matapos niyang maitala ang pangalawang pinakamabilis na triple-double sa liga na may sixteen points, twelve rebounds at ten assists sa loob lang ng twenty-one minutes. After the lottery, I admitted to myself it did matter and it happened in the best way possible. Diretsahan namang sinabi ng top pick. So ano kaya ang maaaring naging kapalaran ni Wemby sa Pistons? Pagkatapos ng isang tagumpay na nag-alis ng malas sa limang sunod na pagkatalo ng Spurs, inamin ni Wembanyama na pumasok sa isip niya ang paglalaro para sa Pistons bago ang kalagitnaan ng buwan ng Mayo. Pero in general sense lang. Sabi niya, pinag-aralan daw niya ang bawat koponan sa lottery. Kahit na raw yung may zero point five percent chance lang na makuha siya bilang first pick. Kaya ang Detroit daw ay isa sa koponang tinitignan niya. Not any secret or anything, just as much as a Piston fan probably. Sabi niya. Hindi sumagi sa isip ni Wemby na nai-impress na pala niya ang isang city kung saan sana siya ay makakapaglaro ng karamihan ng kanyang games kung naiba ang resulta ng lottery. I didn't, sabi ni Wemby. I had other things to think about, but now that you say it, yeah. It's weird to imagine the different futures and what could have been. Ano man ang resulta ng draft, parang nasa home court lang si Wemby sa Detroit noong naglaban sila. Halos natumbasan ni Wembanyama ang pinakamabilis na triple-double mark ni Russell Westbrook. Kulang lang ng isang minuto. Gumawa si Wembanyama ng ilang plays na karapat-dapat sa highlight. Sa unang quarter, gumawa siya ng isang pass na pwedeng ipagmalaki ng mga quarterbacks. Nakatayo halos sa ilalim ng basket, initsa ng sobrang layo ng Spurs leading scorer ang bola papunta kay Jeremy Sochan na nasa free throw line sa kabilang dulo ng court para sa isang easy basket. May isa pang assist na tumatak, lalo na kay Wemby. Sabi niya, my favorite was the one between the legs. Nang malinis na nag-bounce pass si Wembanyama sa pagitan ng mga binti ni Bojan Bogdanovic sa kabilang dulo ng nutmeg, Na-convert naman ni Julian Champagnie ang kanyang tanging dalawang puntos ng gabing yon. Ito ay isa sa mga moment na pwedeng magpaisip sa mga Detroit fans kung ano sana ang pwedeng mangyari kung na-draft nila ang seven foot four phenom. Kahit na si Wemby na mismo ay ayaw nang isipin pa ang mga what ifs. Tingin nyo mga ka-Atletiko, ano kayang impact ang magagawa ni Wemby kung sa Pistons siya na-draft? Comment mo na yan.